Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na sa ating planetang ginagalawan ay mayroong mga kakaibang kaganapan na kung sakaling hindi nakuhanan ng kamera ay sigurado ako na hindi mapapaniwala ang posible pala? Kaya mula sa uwak na kasing laki ng mga tao hanggang sa alien na nabisita sa ating mundo ay pag-usapan natin ang 10 pinakakakaibang videong nakuhanan ng kamera. Kaya kung handa ka nang mapanood ang mga ito ay simulan na natin. Number 10, nakapangingilabot na uwak. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga uwak ang ibon na pinakamadalas na nakikitang simbolo ng kamalasan, kung kaya't maraming mga tao ang takot na takot na makita sila. Pero dahil napag-alaman ng mga eksperto na ang ibon na ito ang isa sa pinakamatalinong hayop sa ating planeta, ay biglang dumami na lamang ang mga taong sinubukang kuhanan sila ng larawan. Ang isa raw sa pinakanakapangingilabot na retratong nakuhanan patungkol sa ibon na ito ay ang larawan na ito na makikitang nagpapakita ng isang dambuhalang uwak na higit na mas malaki ang pangangatawan kumpara sa kanyang mga kasamahan, na ayon sa mga eksperto ay maaaring dahil lamang daw sa anggulo ng pagkakakuha ng retrato. Ngunit may ibang mga tao naman na naniniwala na totoo ngang higante ang nakuha ng uwak sa larawang ito. Nasa kasamaang palad ay hindi na raw nagpakitang muli sa mga tao. Number 9, kakaibang nilalang. Ang mga kamera ay kadalasang iniiwan sa gitna ng kagubatan upang makuhanan nito ang mga kakaibang pangyayari na nagaganap sa kapaligiran na sadyang nalalayo sa mata ng mga tao, kung saan ang isa na raw sa pinakakakaibang nakuhanan sa lahat ay ang nakuhanan ng kamera na ito sa Ohio ng bansang Amerika, kung saan bigla na lamang daw sumulpot sa harap ng kamera ang isang tao na may suot-suot na costume ng manok na hindi nila malaman kung para saan at kung ano ang dahilan. Noong gabi ay nagpakita rin daw sa harap ng kamera ang mga taong may suot na costume ng mga gorilya na maaaring nagpapakita raw na sa komunidad na ito ng Ohio ay mayroong mga taong may ganitong kakaibang hobby na sa hindi malamang dahilan ay mahilig sumulpot sa harap ng kamera na tila ba pinapakitang gilas ang kanilang natatanging kaibahan. Number 8, videong magpapatayo ng iyong balahibo. Ang ating kagubatan ay ang isa sa mga lugar na pinakapinangyayarian ng napakaraming kakaiba at nakapangingilabot na mga kaganapan, kung saan ang isa na rito ay nakuhanan ng isang kamera sa kakahuyan na sigurado akong magpapatayo ng balahibo ng kahit na sinong makakapanood nito. Sa kadahilan ng bigla na lamang may sumulpot na ulo ng isang tila ba maputlang tao mula sa likod ng puno, kung saan dahil sa nakaharangan ng puno ang kanyang katawan ay hindi matukoy ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ang nakuha ng nilalang na ito. Nang tila ba mapansin ng ulo ang kamera na nakatutok sa kanya ay bigla na lamang siyang sumulpot sa harapan mismo ng kamera hanggang sa maputol ang video at hindi na malaman kung ano ang nangyari sa nilalang na ito at kung ang nakuhanan sa video ba na ito ay totoo. Number 7, mata ng kagubatan.
Hindi na bago sa ating kaalaman na sa tuwing nakukuhanan ng mga video, ang mga nilalang sa pagsapit ng gabi ay tila ba umiilaw at nagliliwanag ang kanilang mata, na pinagmulan raw ng nakuha ng ilaw na ito sa isang video na kinunan sa isang kagubatan noong 2002. Na sadya raw nagpatayo ng balahibo ng mga eksperto sa kadahilanang hindi nila matukoy kung anong nilalang ang may-ari ng nagliliwanag na mata na ito sa gitna ng kadiliman. Dulot na sa taas raw ito ay posible nagmula ito sa oso. Ayon sa opinyon ng mga residente ng lugar ay maaaring mata ito ng isang mangkukulam na makikitang tila ba gustong hulihin ang isang soro na paniwala nila na gagamitin niya sa paggawa ng ritual na sinasabing madalas raw maganap sa kanilang lugar. Number 6, nakakatakot na nilalang. Talaga namang hindi na natin maitatanggi pa na sa tuwing sumasapit ang gabi ay napakaraming mga nakapangingilabot na bagay ang maaaring mangyari. Kung kaya't labis na lamang tayong magpasalamat sa pagkaimbento ng kamera para makuhanan ng mga ganitong klase ng kaganapan na mapapanood sa videong ito, kung saan ang isang tila ba matangkad na tao ay dahan-dahang naglalakad papunta sa isang sasakyan na matapos niyang mapuntahan ay tila ba bigla na lamang siyang nawala at naglaho. Nasasabing hanggang ngayon ay nananatili pa ring misteryo sa isipan ng mga tao kasabay ng identidad ng nilalang na ito na kung sakaling totoo ay inaalam pa ng mga eksperto kung ano. Number 5, babaeng sinapian ng demonyo. Kung hindi ka pa naniniwala na mayroong nakapangingilabot na nangyayari sa tuwing sumasapit ang gabi, ay sigurado akong makukumbinsi ka na nang nakuha ng retrato na ito ng isang kamera kung saan makikita ang isang tila ba babaeng nakatayo sa gitna ng damuhan habang siya ay nakasuot ng mahabang puting gown na kadalasang sinusuot ng mga pasyente sa ospital. Dahil dito ay hindi maitatangging sadyang nakapangingilabot na ang pangyayaring ito. Ngunit kung titignan mo itong maigi, sigurado ako na mas lalo lamang tatayo ang iyong balahibo. Sa kadahilan ng mapapansin sa ulo ng babae, ang tila ba mga sungay, na ayon sa mga tao ay maaaring nagpapatunay raw na sinasapian siya ng isang demonyo, na kahit pa itinanggi ng mga eksperto na totoo, ay sadyang hindi pa rin nila maipaliwanag ang nangyayari sa larawang ito. Number 4, inabandon ng manika. Ang sunod sa bidyong ito ay magiging patunay raw na mapaumaga o gabi ay sadyang marami ang maaaring maganap na kababalaghan sa ating kapaligiran. Sa kadahilan ng makikita sa video na ito na nakuhanan sa Indiana, sa bansang Amerika ang isang nakapangingilabot na kaganapan sa kagubatan na siguradong magpapatayo raw ng balahibo ng kahit na sinong tao. Dulot na nakasalubong ng isang remote control na kamera na ito ang isang manikang nakaupo sa isang upuan sa gitna ng daanan na hindi maipaliwanag ng kahit na sino kung bakit nandoon sa lugar na iyon. Mapapanood din sa videong ito ang biglang pagkatumba ng upuan ng manika na mistula bang itinulak ng isang hindi makitang nilalang na naging dahilan para mapaniwalaan ng mga tao na ang manikang ito ay ginagawang pain o bitag lamang ng isang maligno sa mga taong matapos minalas na lapitan ng manika ay agad niyang dadalhin papunta sa kanyang lungga.
Number 3, matalinong mga lobo. Kung pamilyar ka na sa hayop na mga wolves o lobo, ay sigurado ko na alam mo na na isa sila sa pinakamatalino at organisadong hayop sa ating planeta. Sa dahilan ng merong nagiging leader ang kanilang pangkat na tila ba nagiging kanilang pinuno na mariin nilang sinusundan, na talaga namang mapapaliwanag raw sa nakuha ng video na ito kung saan ang pangkat ng mga lobo ay makikitang merong maayos na pila habang tinatahak nila ang kanilang kapaligiran. Ang ganitong klase ng kaganapan raw ay sadyang mahirap makuha na noon dahil sa malalagay sa peligro ang mga taong kumukuha ng mga retrato malapit sa mga lobo. Kung kaya't sadyang nakatutuwang isipin na sa kasalukuyang panahon ay pwede na natin gawing automatic ang pagvi-video ng ating mga kamera na sobrang nakakatulong para makuhanan ang mga dating hindi pa nakikitang kaganapan. Number 2. Nabisitang gagamba. Hindi lamang mga taong nakasuot ng costume ng hayop ang maaaring bumisita at tila ba gustong magpasikat sa harapan ng kamera dahil pati na rin ang mga totoong hayop ay pwede rin gustuing magpakitang gilas sa video na tila ba nangyari raw sa nakuha ng kaganapan nito ng isang kamera na idinikit sa isang puno para makuhanan nito ang mga nangyayari sa kagubatan. Na sa kasamaang palad ay ginawang tirahan ng isang gagamba na sinasabing naakit raw siguro ng ilaw na kadalasang nagbiblink sa mga kamera. Nakakamangha man ang kaganapan na ito para mapag-aralan ang itsura ng ganitong uri ng gagamba sa malapitan ay siguradong aakalain ng kahit na sino na nakapanood ng videong ito na para bang dinapuan ang kanilang mukha ng isang gagamba na hindi maitatangging hindi gugustuing maranasan ng kahit na sino sa atin. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nakuhanan raw ng isang lalaki sa kanyang sakahan kung saan makikita ang isang nagliliwanag na bagay sa tabi ng kanyang baka na hindi niya malaman kung ano. Mabilis niyang ikinalat sa social media ang retrato na naging dahilan para akalain ng mga tao na ang makikita sa larawan ay isang anghel na pinaniniwalaan nilang nabisita raw sa ating planeta mula sa kalangitan, na kahit pa sinasabi ng mga eksperto na hindi totoo ay hindi naman nila maipaliwanag kung ano nga ba talaga ang makikita sa retratong ito. Number 1. Sinabotaheng kamera. Ang huling video sa ating listahan ay nagpapakita raw ng nakuhanan ng isang kamera na nilagay sa kagubatan para obserbahan ang kalagayan ng mga hayop at nilalang na dito ay naninirahan. Na sa kasamang palad ay natigil raw ng bigla na lamang dukutin ang kamera na ito ng dambuhalang kamay ng isang misteryosong nilalang na matapos kunin ng kamera ay makikitang natutok sa kanyang muka na nagpapakita lamang na sadya siyang naiiba kumpara sa lahat ng kilalang hayop na naninirahan sa ating planeta. Ang videong ito ay pinaniniwalaan ng ibang mga tao na patunay na meron pang mga misteryosong nilalang na naninirahan sa ating planeta na hindi pa lamang natin natutuklasan, habang ang ilan naman ay nagsasabi na nagpapakita ito ng isang alien na nabisita sa ating daigdig na gustuin mang kontrahin ng mga eksperto ay mataas raw ang posibilidad na totoo ang mga ito. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang kaganapan ang maaaring mangyari sa planetang ating ginagalawan, kung kaya't mabuti na lamang talaga at naimbento natin ang kamera na hindi maitatangging napakalaki ang itinutulong sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Dulot ng mga retrato at videong nakukuhanan nito ay maaaring maging patunay at pruweba sa mga kakaibang kaganapan na nangyayari sa ating mundo. Kaya para sa iyo, alin sa mga nakuha ng video na ito ang sa tingin mong pinakakakaiba sa lahat? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.